Ayaw nang paalisin ang may kanya ng motorsiklong ito. Hindi na nagre-response ang kanyang knob. Kahit ilang pindot pa tayo dyan, nagpalit na di umano siya ng bagong battery sa kanyang remote, subalit ayaw pa rin, ayaw gumana. Tinanong ko nga siya dyan kung anong nangyari at sabi niya,
Basta gumanon siya kanina, power off.
nag-double check tayo ng continuity mula sa kanyang knob dito sa kanyang susian, papunta naman dito sa receiver ng remote, subalit goods naman lahat ng continuity ng kanyang wiring. Ayaw mag-operate ng kanyang solenoid or actuator dito sa loob ng kanyang knob. Pakita ko sa inyo na kahit pindutin natin ang remote, wala talagang problema sa remote at nandito sa knob ang problema. Kaya nga, tingin ko duda ang may kanya. Kung magagawa ko ba ito talaga, subalit gagawa natin to ng paraan. Tingnan nyo, bubunutin ko ang sakit na ito at may maririnig kayong tunog ng lagitik. At pwede na natin siyang i-on. Magagamit niya na ang kanyang motorsiklo, yun nga lang, masyadong matrabaho. Gagawa natin to ng paraan dahil medyo may kamahalan ang gantong switch.
We! Hindi nga!
Ang presyo ng switch na ito ay para bang pinatagay ka ng purong gin na walang chaser at paglunok mo para kang lumulunok ng blade. Negative trigger kasi ang knob at ang nag-ooperate nun ay ang iyong remote. At merong function ang remote na receiver para manatiling open ang iyong motorsiklo. Pakita ko sa inyo isang beses pa na mapapagana natin ang solenoid niya dito sa piyesang ito, sa part na ito. Pwede na natin siyang i-start dahil tumunog na ang solenoid at ayan, hola, naka-open na. Tingnan nyo yung panel. Ayan o, oh, open na siya. Ngayon ay gagawa na natin to ng paraan. Pakita ko sa inyo kung paano at ano ang ikakabit. Kapag malayo ang remote, hindi rin mapapagana to. Kaya kailangan nasa sayo rin ang remote. Ayan o. Pindutin lamang at ayan na, open na. Pwede na siya makaalis. Pwede nang mag-start ang kanyang motorsiklo, pero pag malayo ang remote, hindi ito gagana. Yan, fully functional pa rin ang remote niya. Pwede pa rin mag-lock yan. Kaya sabi nga na may kanya dyan, alright ba yan? Sabi ko, alright.
Satisfied ako sa takbo niya, talagang ah, pag binigay ko yung binirit ko yung ano niya, binibigay niya talaga yung tunay na ligaya na naramdaman ko sa pagmumotor. Yung open na yun sa Aguinaldo, umuwi ako ng eleven thirty. Sa oras ng gabi, di ba? Ang daming checkpoint, pero hindi ako natakot. Talagang, ano sir? Pakilabas lang yung ano, di ba? Kumpleto ako sa ano, di ba? Kung kulang ka, talagang kakabahan ka. Ba, ano sir? Di ba? Pakilabas lang yung ano, o lisensya tsaka yung vaccine, o. Tapos. Okay na sir, o. Kabila lang yung checkpoint, okay, ina nyo.
Pagdating na sa may Aguinaldo, sa may Samal, talagang binigay ko yung, kasi alam ko walang lubak doon eh.
Talon.
Binigay ko yung talagang piniga ako ng matindi. Ah, saan yung tulin niyo? Oo, oh, hindi pa nasasagad yung ano, talagang ang ganda ng ano niya. Kasi yung kalsada makinis, di ba? Alam mong walang lubak doon eh. Pero dito subukan mo pa, patakbo dyan sa highway dyan, lubak-lubak yung ano dyan, tig-tig-tig, mga ganun yung ano. Tilapon ka sa motor eh. Eh, dyan, putang ina, makakabirit ka ba dyan? May kalsadang makinis eh, may kalsadang ano eh. Tanginan yun.